Good evening, mga kalechon. Ito po ay dalawa pa na pinalechon ng aming customer. Apat po ito yung pinalechon nila, isang 114 kilos at isang 105 kilos. Nauna ko na pong na-upload ito. At ito po yung 95 kilos at saka 70 kilos. Mga regular lechon po lahat ito. At ito po ay para sa anibersaryo ng kanilang kooperatiba at ipamimigay ito lahat para sa kanilang mga kliyente. At nagpapasalamat din ako sa aming customer na nagtitiwala dito sa aming lechonan kay tatay ito. At bali 12 lahat ng mga lechon baboy, nasa 100 plus kilos din. At may dalawa pang lechonero din dito na kabarangay namin at tiga-apat din sila. At dito namin, ito po yung isang pwesto namin na lechonan. Dito namin inilagay dahil hindi po pwedeng maisama yung lahat na malalaking baboy na magkakatabi. Dahil mahihirapan din kami sa pag-control ng init kasi napakarami yung ilalagay mo na uling eh. At masisira yung balat or kaya masusunog.